Po tayo dyan sa Cagayan Valley. Code Blue Alert, tinaas na po ng Department of Health dala naman sa paparating na bagyong si Uwan. Mula sa iFM Cauayan, Maditay, Idol Shobie Gagarin.
RMN Live Report.
Itinaas ng Department of Health o DOH Cagayan Valley ang Code Blue Alert status bilang paghahanda sa mga posibleng epekto ng Tropical Cyclone Uwan. Ayon sa DOH Region 2, nagsagawa na sila ng mga hakbang upang matiyak ang kahandaan ng sektor pangkalusugan sa rehiyon. Kabilang dito ang paghahanda ng mga response team at pagtitiyak na handa ang lahat ng health facilities, mga tauhan, gamot, kagamitan at mga ambulansya para sa agarang tugon sakaling may mangyaring emergency. Nakikipag-ugnayan din ng DOH sa mga lokal na pamahalaan at mga partner agencies upang maisagawa ang emergency response sa gitna ng inaasahang masamang panahon. Bukod dito, patuloy rin pinapalaganap ng ahensya ang mga impormasyon at health advisories sa publiko upang mapanatili ang kaligtasan at kahandaan ng mga residente sa buong lambak ng Cagayan. Nagbabalita mula rito sa iFM Cauayan, ako si Radyoman Shobie Gagarin, TatakRMN.